Guys, magandang hapon. May na ispatan tayo dito na may sawa. May sawa dito sa ano guys. Doon. Hindi pa naman malaki. Maliit. Nandito siya guys oh. Ayan guys. Ayan siya guys. Ayan yung ulo niya guys oh. May kinakain siya. Kinakain niya yung ano, ay, palaka. Ayan siya guys oh. Ah, delikado, mamaya na. Sige guys, mabalikan ko mamaya.